Yo, what's up, mga kaigoy? So good morning Cebu, good morning Philippines, and good morning world. So today's vlog, mga kaigoy, is magpasalamat ta sa atoang mga followers, no, nga niabot na ta karon og 10K followers. Yehey! So padayon lang ta, mga kaigoy, niya proceed ta sa 11K. So 10K kapin na ta. So coming 11K followers na ta, mga kaigoy. Salamat sa inyong pagsuporta sa inyong kaigoy. Kung wala mo, wala po'y kaigoy karon. So dako kay kog pasalamat sa atong mga kaigoy, no, nga nipadayon gihapon sa pagsuporta sa atoang page. Unya sa atoang YouTube is continue gihapon ang atoang YouTube, no. But actually nihunong og gamay ang atong YouTube kay ang akong gibirahan karon, mga kaigoy, is kini ako ang Facebook page. So daghang salamat sa mga nisuporta, ni padayon og tan-aw sa atong mga gipang-upload nga video, no. So daghan kayong salamat. Hinlabi na, mga kaigoy, sa atoang mga kuan diha, solid nga nisuporta dahil sa akoang page, no. Nya shout out sa atong mga driver, mga taxi driver, mga jeepney driver, labi na sa GTY Taxi ni AKA Mac Buga or Boy Himsog Vlog. So shout out nimo gaw. Nya sa imong mga kaubanan diha, shout out pod sa mga tanang mga driver sa GTY ang taxi. Unya AJK Sticker World, shout out niyo, labi na sa ilang amo, ma'am, baka naman Sticker World, no. AJK Sticker World, mga kaigoy. So kung kinsa tong mga ganahan magpanindot sa ilang motor nga no need na nga magpapintal ka, daogon lang na nato sa sticker, pulido nga sticker, nindot nga mga quality ang ilang gigamit nga materials, no. So asa pa man ta, ari ta sa AJK Sticker World. So i-check lang ninyo ang link ug kinsa tong mga gustong magpa-decals, any kinds of sticker, mga kaigoy, pwede ra gyud ang AJK, no. Maduol ra gyud ninyo, unya garantisado barato pa gyud ang ilahang presyo, masabot-sabot ra gyud, mga kaigoy. Unya og ganahan mo magpa-sticker, mga kaigoy, so pwede ra mo comment sa ato ang video. Unya kung nakadumdum mo, is located ni siya sa Looc Quarry, Danao. So behind ni siya sa Coco Beach, naara ni diri dapit. So Sticker World, AJK Sticker World, shout out ninyo, ma'am. Labi na sa ilaha mga kuan diha, mga tigli out or installer sa decals, no. Alin, shout out ni Mulin.
Unya pwede pod nimo ma-check ang ilahang Facebook page, mga kaigoy, i-search lang ang EGK Sticker World. So pwede ra mo direkta sa ilaha, mo message mo didto any kind of sticker gyud, pwede ra gyud kay sila bisag masakyanan pa na or bisan unsa, or pwede mo magpa-customize sa inyong sticker or mga pang vlog nga sticker. EGK na ta. So asa pa man day ta, ari na ta sa EGK, masabot ra unya barato ra ang ilahang presyo, mga kaigoy. Unya pasalamat sa dito, mga kaigoy, sa ako ang amigo diha nga tag-iya sa Prince William Moto Parts, no. Nya ug ganahan mo magpaayo, naa ra sad gihapon tay mga daghang amigo diha, no. Pwede ta mo moduol or i-comment lang, pwede ra sad home service. So Prince William Moto Parts, located ni siya sa Pulang Yuta, Danao, no. Nasakop ra gyapon ni siya sa Looc. So shout out ni Charlie Bus, mo nay pinakabanggitan diha nga one Derek Ramsey ng Looc Quarry. <laughs> So again, mga kaigoy, so daghan daghan kayong salamat sa mga kaigoy na to. Again, sus, di gini nako maabot ang kani nga followers karon kung walay ni suporta, no, kung dili gikan ninyo, mga kaigoy. So munang ako nagpasalamat gid kog dako ninyo, mga kaigoy, nga nabuhi akong dugo nga nagtan-aw nga naa day ni suporta day sa atong channel kung nganong naabot ta ani nga followers karon. So happy kay ko nga niabot kog 10K, mga kaigoy. Grabe kalisod gyud kay tanan, no, nga makaabot tag ingon ana. Di gyud malalim ning pag-vlog. Ingon sila nga ang pag-vlog ko, no, trabaho ko na sa tapulan, pero sus, kung suwayan ninyo, grabe, halos ang uban gali mukaon lag unsay pangkaonon <laughs> para mapansin sa mga tao, para i-follow sila, no. Di gid ay malalim mag-vlog vlog or maging vlogger, mga kaigoy. So lisod sad maabot mga nimo ang gusto nimong maabot, pero magagi gyud ka og kana na ang kalisod, no, una ka maabot ani nga imong giabtan karon. So mo na ako daghan kayong salamat, nagpasalamat gyud og dako sa tanan natong mga nisuporta sa atong channel nya dili ni nato maabot karon kung dili sad tungod ninyo, mga kaigoy. So I hope nga padayon na sa pagsuporta sa inyong kaigoy para daghan patag mga mahimo nga content nga atong ma-publish or ato ang mapakita sa inyo, mga kaigoy, no. Padayon lang ta, hinay-hinay lang, maabot ra gyapon na nato atong kuan, atong gustong makabot inubanan sa pag-uban ninyo, mga kaigoy. So daghan kayong salamat, salamat kaayong dako nga naka 10K ta. So proceed na ta sa 11K. So 10K kapin na gyud ta, mga kaigoy. Mo nang daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta. So nya thankful pud ko nga Na ako karon diri sa Ibatech Company, no. I-shout out nako ako ang company. Kani may pinaka the best kay kung wala ang Ibatech aw unsaon na lang sa kaigoy na to. <laughs> So Sir Iba, Ma'am Ada, daghan kayong salamat, ma'am. Ibatech family, labi na sa ako ang AHS department, Sir Limuel, Ma'am Nains, sa tanang mga safety officer sa Ibatech, daghan kayong salamat. Unya PMD department, TNC department, warehouse department, sa tanang mga department sa Ibatech. So daghan kayong salamat kay siguro sa mga department nga akong gi-mention naa sad gyud nag-follow na to. So katong wala pa maka-follow, pwede ra gid kay mo follow, no? And then para ma-update pud mo sa atong mga bagong i-upload nga mga video, mga kaigoy. So again, thank you so much sa tanan, daghan kayong salamat. Padayon ta og God bless natong tanan.